Yan, yung unang account natin, top 4. Sa pinaglipatan natin, nasa 70 na siya. Yan, welcome sa 25 MMR. I-review natin ano, dito sa Tusok team. Ito una kay Smurf. Ganda ng team niya, no? Game. Round 1. Yun, bigyan agad natin yan ng ano, serious. Game round 2. Gamit tayo hotbot sa dulo. Pang-iwas ng Goda. Round 3, hayaan naman natin siyang umatake naman. Hindi naman siya makakagoda eh. Parang sakto yung damage niya. Oh, ang galing naman. Sukat na sukat. So, ayan. Round 4 malamang gogoda na yan. Kaya ginamit natin yung ano, lahat. Grabe, ang daming energy ni Master. Magpaparami rin tayo. <laughs> Game round 5, patagos na tayo. Dito, pinag-iisipan ko kung aatakihin ko na siya dito eh. Sa 90 armor niya, bitin eh. Kaya nagpas na lang ako. Kulang kasi ako sa card sa aqua kaya pinasan ko. Dito kami nagpaano sa lubong. Bitin lang siya ng konti.
Next. Ay, si Smurf, parehas lang pala. Si Smurf din pala itong isa. Nagpalit siya ng double Goda. Game. Round 1. Iwas tayo sa Goda. Titira tayo. Game round 2. Buhay pa yung tank natin. Ino-turn ko na, no? Para hindi siya makagoda. Yan, hindi ako nag-spike throw. Kasi hindi ko kailangang bawasan yung nasa dulo. Ayun, oh, ang pangit ng lapag ng card, no? Hindi tayo binigyan sa aqua. Para nakatagos sana tayo sa dulo. Ayun, naka-cotton tail patuloy. Buti na lang medyo bitin siya sa energy, ayan. Kulang siya ng isa, kaya kailangan niyang tipid. Kaya nilabang ko na. Ayun. Ito ka-guild natin to si Jack. Ganda rin ng lineup niya, no? Parang antigas. Antigas lahat. <laughs> Game round 1.
Yung Goda masakit. Okay lang, galing naman sa kanya yun eh. Na-steal lang natin yun eh. <laughs> Game, round 3. Dami niyang Goda oh. Ayan oh, panay Goda na lang siya oh. Bang, basag. Bang. Ito kung binigyan tayo ng ano nito, ng lang sa aqua. No turn na yung ano, plant. Kaso ano eh, yan ang pangit ng bigay. Wala tayong nagawa. Sayang no, hindi niya ginamit yung Goda. Ang ganda ng tail slap niya. Sakto sa reptile natin. Okay, next. Kailangan lang natin ng sure kill sa ano, plant. Nasa aqua pala yung mga card niya. Ayun, ang ganda ng bigay. <laughs> Buti na lang sumakto din. <laughs> Ang cute. Dalawang tail slap. Binalik yung isa. Oh, lahat dikit lang. Parang sinuwerte na lang, swertehan lang.